Good morning mga kamasters, isang panibagong umaga, panibagong pag-asa, panibagong pag-asa, panibagong saya. So for today's video mga kamasters ay meron nga tayong pupuntahan. So medyo malayo yung bahay nila mga kamasters at yung nasa unahan ko mga kamasters na babae, siya yung kakausapin natin for today's video. Galing pa siya sa trabaho, so sinundo namin talaga siya mga kamasters pauwi sa bahay nila. So ngayon mga kamasters, um, dahil nga medyo malayo yung sa kanila, kinakailangan pa namin pumunta doon na may mga kasamang mga nakamotor. So ngayon mga kamasters, um, dito nga sa bahay nila na wala man lang silang kapitbahay kahit ni isa.
Wala unsa man ang balay oy. Wala man gihilo ang balay sir oy.
Okay ra te. Te.
Ang buntag sir.
Unsa kay pangalan nimo?
Ako si Honey Marie Estandarte.
Pero daghan kag mga paryente nga dool diri te. Kay medyo layo-layo ba jud inyong balay no?
Ang oh, mga parente nako nga dito sa Maparat, Babahay, taga dito ra o diri ah.
Mm. Diri sa inyong balay kinsa may imong mga kauban?
Akong mga anak, akong bana trabaho man sa Basakan.
O pero nagauli siya.
Oh, nagauli siya gabii na.
Mm. Kay murag nalibutan ba jud yung basakan te no? Murag wa jud kasilingan-silingan.
Hmm. <laughs> Wa jud may silingan sir.
Gani.
Kay kuan ko kaya mo diri ah. Tunga jud sa Basakan.
Pero kani inyong balay dili pud ninyo ha.
Dili niya mo ang balay sir kay puyo papuyo ra pud ni.
Mm. Bali paryente pud nimo.
Ah.
Mm.
Papuyo ra mi kay maluoy man sila sa mua.
Asa man imong mga anak karon te?
Naa dito sa akong ugangan.
Mm, dito sa nimo gibilin.
Gibilin sa nako dito ah kay wa man trabaho ko, wa man pud ko'y pakaon.
Mm. Gani. Unsa man puy kasagaran trabaho nimo te?
Maglaba lang, ana, oo jud, laba ra jud nya basakan, mamuna.
Ang naglabada, mm. Tapos imuhang ay naga uban pa kag adto basakan.
Oo, oo, adto ko basakan, mamuna pud ko sa basakan.
Mm. Pero pila man puy sweldo ninyo ana?
Natagaan ra pud mi tag three hundred.
Pero ina
Say mamanggod na pud mig saging dito sa dito sa Maparat.
mm, di mm. So kuan lang, lahi-lahi lang jud nga kanang racket nga diskarte.
Oh, lahi lang unya unsay ma kuan trabaho na
Mm. Pila man ka anak ninyo te?
pito ka buok.
Pito.
Hmm.
Daghan ubay-ubay jud no.
Hmm, daghan jud kay anak.
Daghan kaayo ang kinamanghuran pila edad?
Kamanghuran nako kuan pa kini isa pa ka bulan.
Isa pa ka bulan ka bag-o pa. Nya gihapit ka na mo gikan ka naglabada, kaya na day sa lawas.
Bag-o pa.
Kaya na te.
Ay, hindi ako kaya ni sir, wa mo ko'y pakaon sa akong mga anak.
Gani, Diyos ko kabag-o pa nimo ng anak te. Uy.
Hmm. Isa pa ka bulan akong anak unya. Ang ikaduha, isa nagbag-o ra nagtuig, nagsunod.
Grabe po jay mo magkuan te. Dili ka wala kay plano magkuan te, mag-take og pills inana or magdipo.
Hmm, mo gusto so na ako magkuan na lagi ko lagi ko mm, naa gani sir unya di man gud ko kaangay gud.
Naa man na sa center te. Ay, hindi ka kakuan.
Usa man akong payata oy masamot magkalabay mura mo ko malipong. Usa ko dito laygit kay para kuan na.
Hmm. Hmm, kay murag daghan naman kay ng pito te, tama na guro na magsabot na guro mo sa imong bana ana.
Hmm.
Murag kuan na lagi ko kay kontrol na kay pait jud kaayo.
Mm. Pero imong bana gusto pa siya mag-anak pa jud mo?
Dili na yun, sir.
Ah, okay. So,
Suko na gyud siya kay <laughs> daghan na daw kay mag-anak.
gani.
Naa lagi sa uban niyang mga igagaw akong mga anak.
Gani, seven, grabe.
<laughs>
Ang sao naman ang pagpakaon nga minus pa kayong pangita na pa usay nga way trabaho.
Mawagay sir no. Oh, wa pa jud trabaho niya.
Mm.
Mahal pa jud kay palitunon, labi na mga bugas mahal kaayo.
Mm.
Time sa lugar siya trabaho oy, mga maglalis mi kay magutman akong mga anak niya, magsalig mi sa akoang ugangan sa akong mama niya, wala wala pod.
Mm. Mo away away no. Mm. Gani ana.
Mm, wa jud ko.
Pero ang katong pito nimo ka anak nasa imo ha karon?
Ang duha wala.
Mm, nga naman to, nganong wala man ang duha?
Oo, sobra na siya, wala na jud may pagkaon sa akong mga anak.
Mm.
Di naman makaya ang eskwela pa nila, balon pa nila.
Mm.
Maluoy gani ko say kay mag pati pa lang mag-recess, wa jud.
Mm. Sus,
Nya kuan masaging ana lang makakuan mig saging matulangan na.
katong mga magulang ang wala sa imo ha.
Katong mga manghod niya bag una, katong mga manghod magulang wala sa kuha.
So asa man sila karon?
Naadto sa Davao.
Davao, ang kalayo ba? Okay ra sa imo unsa man? Nga naman to, nga naman to, nga naabot sa Davao.
Ihatag na nako sir kay <laughs> wa naman jud ko ipakuan i wag di na jud nako makaya.
Ngani.
Kay mama to na sila kay maayo man sa kamot ni sa nila.
Mm. Pero ang bali gipa-adapt na nimo inana.
Mm, ano na sir.
Pero katong nag-adapt is kaila ra ninyo.
Oo, igagaw ra pud sa ko, igagaw ra pud namo.
Mm. Nag-agaw ra pud nimo kay uni ka mura magkabugat ba na isip isa ka inahan nga inana.
Oo. Masakit din sir oy, pero dawaton na nako para ugmaon sa akong mga anak nga dili sila mapa, mapa sa sa una nga pait kaayo, makaon na mi kamote, saging.
Mm. Mm. Mm.
Adto mi sa basurahan sa una sa ito sa Maparat kay manguha mi sa bukid og saging.
Mm.
Mara jud na sir.
Basurahan, basurahan nga unsa kanang mga tinambak nga saging inana tas inyong kuhaon.
Oo, kana tambak ka saging amo kuhaon among lungagon.
Mm. Pait pa jud kay ato nga tay.
Pait kay sir oy.
Pila may edad karon atong anak nimo nga wala sa imuha katong duha?
Isa ka pa ka tuig.
Isa pa ka tuig ang wala sa imo tas ang isa
Oo. Ang isa kuan na itong bag-o ra. Sa kabu.
kat pagpanganak nimo igo ra nimo nakita ang kadali mong anak.
Oo. Igo jud panganak sir, ya tuan dayon sila nang gikuha.
Bali sila pinagtabang ato sa imo katong pagpanganak nimo.
Oo, natabangan ko nila kay kuanan ko nila kay gastuhan ko nila kay sila man nagkuan kay
Mm. Bali katong kuan buntis pa ka, giplano na jud to nila nga pangayoan ng bata.
oo, oh, mga lima pa ka bulan. Mm, nagplano sila kay naluoy man sila sa mua-mua kay daghan na daw kay kog anak, may man sila kay wa daw sila anak.
Mm. Mm.
Di maatiman daw nagmaayo.
Mm. Sa man to mag-asawa nga di pod ka anak inana.
Mm, di pa sila ka anak. Mo to ang naa sila.
Pero isa ra ang gipuy ano tong duha nimo ka anak karon.
Oh, isa ra.
Oh.
Mm.
Davao pa jud layo ana uy, kung ikaw pod maghuna-huna bisag pang pamasahe padung didto, basig di pa gani nimo kaya kay syempre magdako man ang bata nga mangita man jud natin kung maabot ang panahon nga ilahon ang tinuod nga ginikanan ana.
Oo. Mm. Oo. Mm. Oo. Mm, sakit gud pero dawaton na nako.
Mm.
Saon man niya.
Ano no?
Sakit. Dawaton na jud nako pero basta magdako lang akong anak. Kuan lang ko niya. Ilhan na po ko niya inahan niya. Makabalo lang siya nga dili sa ta siya masuko sa kuha nga nang nasa sa laing.
Mm. Gani.
Sakit, sakit jud kaayo. Na mga anak ingon niya, maasa di ako manghod, ana. Kung makakuha, makarealize sila, mangita siya sila ng manghod. Pero dawaton na jud nako. Para lang jud ko mao sa akong mga anak. Bisag wala, bisag tagsarang makita, pero kaya na nako para sa maon jud sa akong anak para kuan wala man po siya gipasagdan, palangga man po kayo siya.
Mm.
Mao jud na akong gikuan siya.
Gani. Kay siguro basig makita sa uban nga or maunsa mauna sa uban nga tungod gipanghatag nimo mga anak dautan na kang ginikanan.
Oo.
Murag inana, pero imong gihuna-huna karon is kay kung naa sila pud sa imuha mamatay pud sila sa gutom kay tungod sa kakulangon tino.
Bisag oo, tama. Oo. Oo, tama jud.
Mm.
Mamat na sila kay mama sila yung mga kwarta, mga ara madato man sila.
Mm.
Pero makasa pagdako na sa akong anak, bahala masuko sila sa kuha basta di pili na ko nga maayo ilang kaugmaon dito. Ah. Mura jud na ako ah.
Kay karon kay syempre isa ka kainan mo mingawon man jud ka ato imo imo ba jud gani.
Mingaw, mingaw jud ko labi na pag igoy pagpanganak na ako, kuha dayon ana sakit gud pero duwaton jud ako.
Gani.
Para jud sa kaugmaon sa akong anak. Ana lang jud.
Kay kabalo ka nga mas kaya nila buhion imong anak kaysa sa mag-uban mo karon nga makita nimo sila nga walay gikaon, murag mas bug-at inana.
Mm, kaya kaya. Mm, kaya. Mm, mas bugat jud kaayo ana jud. Pait jud kaayo. Labi na ko wa ko'y pakaon sila, gatas ana.
Mm.
Wa ko'y papalit, maluoy ko.
Mm. Mm.
Bisan sakit paminaw sa uban nga gipanghatag nako akong mga anak.
Gani. Mm, mm.
Wa ko labot sila basta importante nga ang kaugmaon jud sa akong anak. Mao jud akong gihuna-huna.
Gani kay mm. Naa man jud kay di man jud na nato malikay nga madunggan sa uban inana imong madunggan mga sakit nga istorya.
Oo. Mm, daghan jud kaayo sir, daghan jud kaayo nga nganong gipanghatag na nako mga sige ako panganak.
Mm, pero
Unsa man ako alang anak ko ako ilabay akong anak. Ako ipalaglag. Mas lain po kaayo.
ani.
Baliwala lang nako sir nga bahalag sakit sa kaayo sa lain.
Ani.
Importante nga maayo maayo akong anak dito sa ilahang kamot.
Mm, may lang unta katong syempre kay paryente man jud ninyo to katong nag-adapt sa ilaha, unta nga bisag magkadako ang bata ilaha gyapon kang taga right ba nga naa kay contact sa mga bata kay basig modako ang mga bata ba tas kanang naay kalagot sa imuha mao ba ni pinakasakit guro ti as a ginikanan.
Ilahan. Mm, parintiran po nako. Oo. Oo. Oo, tama jud sir. Oo. Mm, tama jud.
Nya wala kabalo tong mga bata nga gibuhat to nimo kay gusto lang nimo nga mas matagaan sila tarong nga kinabuhi bisag sakit sa mga layo sila, di ba inana te?
Oo. Tama, tama jud.
Mm.
Gusto jud nako nga makita nako akong mga anak dako na nga makabalo man sir.
Gani. Gani.
Makabalo na sila siguro puon ug mamaw ako ilang inahan, unta masabtan nila nga ay luoy akong mama pait man diay mi sa una, salamat kay ma kay pait ko sa lain.
Gani unta masabtan nila. Mm.
Nga ana-ana wala kay pait.
May lang lagi ti inana ti no ang makuha nimo, what if ti baliktad magtanom og kalagot imong mga anak sa imuha puhon madagko na sila di na kanila ilhon, mahayon kanila nganong wala man lang nila nakuyog ilang mga igsoon inana. Makaya kaya nimo ti?
Duhaton na lang siguro pud nako kung inana ilang ilang ikuan sa akoa. Basta ang maayo lang jud niya, maayo lang kinabuhi, ana lang jud ako ang ana lang jud akong una-una. Nga basta maayo lang jud ilang kinabuhi. Nga dili sa wala sila gipasagdan ana. Diba? Unta ma-realize pud nila nga kuan sa among kahimtang untay ug magdako sila dili dili ta nila kuanan nila mga igsoon pud uban niya nasa kuha, dili punta nila kining ilhon punta nila mga ate nila akong mga anak ron ngay magdako sila makita sila puhon. Wala jud akong gipangayo, wala sakit sa kuha.
Gani mm, katong times ti nga nangawala ang mga igsuon nila mo inana wa pud to nangutana tong mga anak nimo nga nangabilin karon.
Nangutana po sir nga asa daw lang manghod ana nga gipa-explain na nako sir taglabi nga sorry kayo ha nga wala yung manghod sa inyo ha kay ipa-adapt lang nako kay tungod sa tong kapait karon ug dato di yung manghod siguro kamo di ta mo maatiman wa mo'y pagkaon.
Mm. Mm.
Mura jud na akong giingon sa akong mga anak ron. Ngayon anak na makauna-una na pud akong mga anak nga naa di ma naa di ako mga akong mga manghod dito ah.
Pila edad sa imong kinamagulangan te?
ten years old, nine, five ug two.
Ani kinahanglan pa jud mga bata pa jud kay no.
Bata pa sir akong mga anak.
Mm. Ay sa guro ayaw na jud dungagi ti.
Ah, mao jud. Di na jud Mutug, di na jud ko mutugag mga bata kay ay luoy luoy.
Mm, kay murag Katong pag-anak jud nimo te, gikuha din ang bata to.
Mm, mga tulo ka adlaw kuha dayon pagawas na ako sa center.
Tulo ka adlaw, ah. Sakit.
Sakit jud kay sakit jud kay paminawon, pero giagwanta lang jud nako. Agwanta lang jud ako nga maayo lang ta ang kaugmaon sa akong anak, anak lang jud.
Sabay sila gikuha tong one year old nimo.
Dili.
Una pa to.
Um, pag isa ka bulan ato isa gikuha din sa kuha.
Gikuha na to pag anak pud nimo. Mm. Tapos ang karon na pud isa tulo ka adlaw.
Ang karon isa pagka tulo ka adlaw gikuha dayon sa kuha.
Gikuha. Ah.
Akong anak. Tuwa sila sa Davao.
Ilayo pa jud kay mi lang tag makitaan-kitaan gani nimo inana.
Oh, makakita lang ko og ganing akong mga igagaw mo send sila kay Facebook ana.
Mm, ana.
Makita ra pud nako anak, malipay na lang po, malipay jud kay ko, dako kay akong lipay nga makita na akong anak nga sa Facebook mag-post sila. Ana, makita masa malipay jud kay lahi ra jud kay malipay jud kay ko. Na malipay pud ako mga ubang anak nga uy ako manghod man nakita na ko ma dito ama ana. Malipay to sila pero mo lagi
Ay tungod sa kapait jud no.
kaptuo sa kapait lagi.
Gani para kuan lang ti ba kanang ano lang sana para ma ano may balaan jud sa katanan kung kuan lang jud kung naa lang jud kwarta dili man jud nimo kabubuton nga panghatag sila, di ba?
Di, um, di na ano lang gud sir.
Inana.
Kini gusto ko na ko ya dili unta mawa akong mga anak sa kuha nasa kuha kayanon ta jud nako tanan, makaya jud nako tanan.
Mm. Mm.
Pero naghuna-huna po ko ka umao sa akong mga anak karon.
Mm.
Naghuna-huna ko sa umao sa akong anak nga ay walay kaon akong mga anak unsaon na lang to pagbuhi nako akong mga anak nga nagsunod man ni.
Gani.
Nga naa pa ko'y gigatas nga nabuntis pud ko, unsaon man nako ni pagbuhi.
Ya.
Kasi mo na nakarealize jud ko nga ihatag na lang sa nako.
Mm.
Katong pagbuntis day pagbuntis na.
Ani. May gani nagkasinabot pud mo sa bana nga inana ti.
Ang nagkasinabot jud mi duha nga inaana.
Mm, giplano jud ninyo nga inana.
Ang plano namo kay naa man gud sa mo sa di jud wa jud mi mahimong trabaho.
Gani.
Unsaon ako pagtrabaho unya naa pa ko'y upat ka bata, unya naa pay gamay, unya buntis pa ko.
Nay bata ti manon. Mm.
Nasundan ba daw ko duha ka bulan. Pag wala pa ba nagduha ka pa ka bulan ang bata, nasundan pud ko.
Ah, grabe.
Nasundan ko dayon.
Dali ra pud kay ka nasundan jud ti uy magpi kung mahimo ti nga magpills, kung mahimo magpills, magpills na lang jud.
Then sundanon kay ko, sir, sundanon kay ko.
Kung makaangay-angay kay para di na jud madungagan ba kay na bag-o kay kanang anak, trabaho na pud dayon.
Mm, mo gani mo jud akong gi anak. Mm, mm, trabaho ko sa naghuna-huna lagi ko sa akong ipabalon sa akong mga anak, akong ipakuan sa akong anak diri pa eskwela. Sa una mga bayronon sir, mga palit mga gamit.
Ani.
Ngayo ngayo na lang gani ko sa akong mga igsuon sa akong bana kay di ba tanan dili ba tanan sino nga kita mga sa ang mga kaila nato.
Mm nga paminti ta matagaan kay syempre naa pod ba na sila yung mga gastuhan na para sa ilaha.
Lain oh. Oh, naa pud sila gastuhon unya sige ta pangayo sila unya unsaon na lang.
Unta moabot tong panahon tino nga dagko nimo mga bata nga layo karon sa imuha nga ilhon gyapon kanila sa ginikanan ma.
Oo.
Unta manay mapamaagi nga mapasabot sa ilaha.
Lang yung ihangyo sa ilaha nga dili na nila idalo akong anak kung kadako na na puhon. Ana ra jud akong pangayo sa ilaha.
Mm, jud.
Nga ilhon po ko nilang mama, ilhon po nila igsuon akong mga anak ron.
Mm. Mm.
Ana lang jud akong pangayo. Nga ana lang nga mag dagko sila, mag-ilhanay sila.
Mm. Karon mga kamasters, dala na nato ang gamay natong tabang ila ate no. Syempre sa iyahang pamilya, sa iyahang mga anak. Unta makatabang-tabang ta, bahala gamay ra ni atong dala. So mga kamasters, dili pud nato kawangon ang pagpasalamat sa nagpalikod sa atong programa, walay lain kundi si Mister and Missus Brodlo. Ikaw te, unsa may maingon nimo sa nagpalikod sa atong programa?
Daghan kayong salamat sa inyong hinabang, labi na sa mga sponsor. Salamat kay sa inyong tanan. Dako na kay ning tabang sa amoa nga gitagaan mi ani. Makakuan na akong mga anak, nalipay mi. Mm.
Okay, daghan po salamat no mga kamasters sa inyong padayon nga pagsuporta sa atong YouTube channel. So please don't forget to like, share, and subscribe for more videos and also hit the notification bell para lagi kayong updated.
Uh,
So mga kamasters, kini gihapon ang Anskey Express nga nagpabilin og panultihon. Ayuda hindi lang sa panahon ng pandemya. Daghang salamat mga kamasters.
salamat.
Salamat te. Salamat mga baby.
Salamat. Salamat. Na, bye-bye mo, bye-bye. <laughs>